Hello guys, magandang gabi. Yan, gabi. Gabi dito sa Macau. Ay, lamig. Malamig na ngayon dito sa Macau guys. December, yan, twenty twenty-three. Ang lamig ngayon dito sa Macau guys. Biglang lamig. And, yun, kailangan mag-jacket ng doble. Mga naka, ano dito, mga tao na ngayon. Dati kasi nung first week is di naman masyado malamig. Ngayon biglang lamig eh. Ayan, shoutout sa lahat and don't forget to subscribe sa KAMOTE KA T V. It's me again guys, and salamat sa mga nag-subscribe at yung mga magsusubscribe pa lang. Thank you in advance. Ayan, gusto ko lang i-share yung mga gusto mag-tour dito sa Macau. Galing Pinas, mga gusto mag-tourist, mga galing Pinas sa iba't ibang country, mga cross country, galing Dubai, uh, Thailand, uh, galing yan, Singapore, basta lahat papunta dito sa Macau. Gusto ko lang i-share to para alam nyo pagdating nyo dito sa Macau. Yan. Pagdating nyo dito sa Macau, bibigyan kayo ng thirty days visa, free visa thirty days. Yan. Di ba ang tagal nun, thirty days? Haba, haba mo dito magagala sa Macau, thirty days. Depende na yun kung anong gagawin mo sa thirty days. Wala naman hana, hindi ka naman hanapan dito sa Macau pagdating mo. Wala kang hanapin na return ticket. Walang hanapin na kahit ano. Passport lang. Yan eh. Bibigay mo dun sa immigration officer. Passport, oh. Bigay, bigyan ka nila ng visa. thirty days. Wala nang mga requirements, wala nang, wala nang return ticket na hanapin. Wala, di mahigpit dito. Basta pagdating mo sa Macau, diretso mabigay dun sa ano, paglapag ng eroplano. Pagpasok yung sa airport, bigay mo agad yung ano mo, bigay mo agad yung passport mo dun sa immigration officer, bigyan ka na nila ng thirty days. Ayan, thirty days. Bahala ka na kung anong gusto mo sa thirty days. Maghanap ng trabaho, o maggala, ayan. Kung maghanap ka ng trabaho, hindi maganda. Pero hindi madali maghanap ng trabaho dito guys sa Macau. Mahirap na ngayon. Mahirap maghanap, tapos ang lalaki pa ng placement, kailangan may baon ka. Hindi pwede nang wala kang baon. Ayan, tas marami din scammer. Panoorin mo yung iba kong video, may mga ano ko doon. May mga agency na mga location dito sa Macau. May mga, mga anong mga strategy ng mga scammer dito sa Macau. Meron akong mga video about dyan. Panoorin nyo guys yung mga, yung mga gusto mag-tour dito sa Macau. Ayan, uh, thirty days ibibigay sa'yo. Bahala ka anong gawin mo. Tapos, kung gusto mo mag-extend, Uh, at after thirty, thirty days, pwede ka pa mag-extend. Exit ka ng Hong Kong. Yan. Exit ka doon, mag-stay ka doon ng gusto mo isang araw, dalawang araw. Ayan. Mag-stay ka sa Hong Kong doon, tapos pagbalik mo ng Macau, bibigyan ka ulit nila ng visa. twenty days naman yon. twenty days. Ayan. Tapos pag twenty days, may, may gagawin ka pa dito sa Macau, pwede ka pa mag-extend. Yun yung last visa mo, ten days. Exit ka ulit ng Hong Kong, tapos pagbalik mo, ten days yun yung last. Kailangan mo nang umuwi ng Pinas o kahit saan ka. Kahit saan ka mag-exit, Thailand. Kailangan mo nang lumabas ng Macau. One month kang ban dito. After one month, pwede ka na ulit bumalik dito sa Macau. Exit ka ng Thailand. Oh. Kung ayaw mong magpinas, kasi Pinas, kung gusto pa mong bumalik ng Macau, pag sa Pinas ka, mahirapan ka kasi alam mo na immigration sa Pinas, pag pa Macau, talagang daming question, mahirap. Kasi alam nila yung mga pupunta dito sa Macau, hindi nagtutor, naghanap ng trabaho. Kaya yun, mahirap. Kaya kung gusto pa akong bumalik ng Macau, mag-ano pa, Thailand. Thailand kasi one month yung ano mo doon. One month, sakto yan. Pagbalik mo, pwede ka na ulit makabalik ng Macau after one month. Ayan, Thailand ka na lang, option. Ayan. Kasi sa Hong Kong, fourteen days lang, kukulangin ka. Kaya Thailand talaga option. Di sa Thailand, pwede ka man mag-extend doon ng visa. Ah, may bayad nga lang. May bayad doon na one, one nine baht. Kasi one nine binayaran ko extend ako. Ayan. Kasi nag-exit na rin ako dati sa uh, Thailand. One month ako. Yun guys, uh, magandang experience din yun sa Thailand. Ayan guys, uh, sa paghanap ng trabaho dito, kung maghanap ka talaga, hmm, mahirap maghanap ng trabaho dito sa ngayon. Ang lalaki pa ng placement. Oh. Pero kung kaya naman, tsaga, tsaga ka lang maghanap ng trabaho, apply, apply. Sa mga agency dyan, sa mga video ko, puntahan mo yon, pasa-pasa. Tapos mag-online ka rin, online. Online ap- application. Send ka ng mga resume doon. May mga link naman yung, basta i-search mo lang. I-search mo lang sa Google. I-search mo lang sa Google. Example, sa uh, hotel. Oh. Search mo, Hotel Macau. Ayan, lalabas yun doon. Hotel Macau. Example, uh, kukunin mo yung, yung email ng ano, ng, ng Galaxy. O search mo yung Galaxy, tapos hanapin mo doon yung email nila. May email yun sila doon eh, sa Google. Search mo, uh, Galaxy Hotel. Lalabas yun. Doon ka mag-send ng ano, doon ka mag-send ng C V mo sa mga, mga ano nila, mga Gmail nila. Meron yun doon. Search mo lang, basta kahit anong ano. Search mo Galaxy Macau, yun, lalabas na yun doon.
Tapos yung yung placement yun malaki. Dito, malaki na ngayon. Nasa one hundred thousand na pesos mahigit. Kaya mahirap. Tapos dami po yung scammer. Ingat-ingat din sa mga scammer dito sa mga, mga kapwa Pilipino din. Ayan. Mm, yun. Dito naman kasi, sa totoo lang sa Macau, malaki sahod kumpara sa ibang bansa. Sa ibang, sa count, sa ibang country like Middle East. Yun, malaki dito. Sa Singapore, mas malaki dito. Ah, sa, sa Hong Kong naman kasi, malaki, mas malaki sahod sa Hong Kong. Kaso nga lang doon, mga babae mostly yung tinatanggap doon. Pag lalaki, mahirapan. Kaso nga lang sa Hong Kong naman, hindi ka pwede doon mag-tourist ka tapos apply. Hindi pwede. Sa Pinas talaga yung ano nila. Dito lang kasi sa Macau, pwede dito tourist mag-apply. Pero alam ko bawal yan. Pero siyempre, tago-tago ka lang sa mga pulis. Ingat-ingat din ganun pag nag-apply ka. Hindi yung bulgaran talaga mag-apply. Tago mo yung resume mo. Yun. Yun ang malaki dito sa ano, sa maganda dito sa Macau, malapit lang sa Pinas. Kung gusto mong umuwi anytime, makakauwi ka. Oh. forty-five minutes lang yung biyahe. O, di ba? Ang ganda dito sa Macau, malapit lang. Kung mapunta ka sa Canada, tagal ng ano doon. Middle East, punta ka doon. Tagal ng biyahe, tapos ang mahal pa ng pamasahe. Diba? Mas maganda dito. And yun nga, sa sahod mataas. Tapos cost of living dito, mura lang din. Kung talagang matipid ka. May mga bahay naman dito na ano, mura. Bed space ka kung ikaw lang mag-isa. Bed space is mga pinakamahal na dito is ano eh, three thousand, three five ganun. three five pesos ha. Sa, sa ano, sa M O P, mga siguro nasa ano lang yun. Nasa eight hundred yun, no? Bed space. Kung matipid ka, kung kukuha ka ng kwarto dito, mahal. Nasa two thousand two three, yung pinakamura na yun, two three M O P. Sa Pinas, mga nasa ano na yun, nasa fifteen, fifteen thousand. Di ba mahal? Bed space ka na lang kung ikaw lang mag-isa. Ayan. Tapos, eh, nasa yung basic dito kasi guys ngayon is seven two. Pero hindi lahat ng seven two ah. Di ba? Basic seven two plus O T ka pa. Di ba ang laki? Mga, na, sa South ka dito ng mga seventy, ganun, sixty pesos. Convert na yan sa pesos na. Dito naman mga sa sahod dito mga seven two is seven two M O P. Basic. Pero mostly karamihan six, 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 six. Basic yun, six, six. Kasi hindi, hindi na nila sinasama yung housing allowance. Yung housing allowance kasi five hundred. Yan. Karamihan kasi dito six six yung, uh, pero yung mga company na iba, seven two na binibigay nila. Yung six six basic yun. Yung ibang company mababa, maliliit na company. Hindi, hindi pa rin nila binibigay yung housing. Kaya naging seven two kasi may housing five hundred. Baka di nyo naintindihan.
Yun. Kaya naging seven to kasi may five hundred na housing. Pag wala kang housing, six six lang yung ano, six six lang, mga ganun yung basic. Yun. Kaya maganda dito sa Macau. Tour ka lang or maganda rin yung mga tourist spot dito. Sa mga food, mura din. Mura mga food dito. Kaya ikaw, kung gusto mo mag-Macau, punta ka na. Tsaka pinaka ano mo doon, priority bago ka mag-Macau, lusutan mo muna yung immigration sa Pinas. Pag nakalusot ka na yung immigration sa Pinas, yan. Goods na yun. Dito ka na, diretso ka na sa Macau. Diba? Sa Pinas lang naman yung problema eh. Pero dito sa sa Macau, pag naka nasa airport ka na, wala ka nang ano, wala na, wala. Passport lang bigay mo doon. Hindi ka na hanapin ng mga kung ano-ano. Kung show money, wala ka nga, hindi ka na hanapan ng mga show money, show money na yan, wala. Passport lang bigay mo doon. Bigyan ka ng thirty days. Pinas lang naman ganun. Pag naka, nalusutan mo na yung sa immigration sa Pinas, di congrats. You're free. Free to Macau, <laughs> di ba? Congrats. Yan lang guys, yan lang si share ko. Yung mga gusto mag-Macau, mag-tour o mag-apply. Yun lang guys, thank you so much and God bless sa lahat. Yun lang sharing ko. Comment lang sa mga may tatanong guys. Thank you so much guys, God bless sa lahat. Bye. Love you all.